Hi! Ito po si Dyosa the Virgin. Alam niyo ka ho, ang dami nagtatanong sa akin kung virgin pa daw po ako. Nako, para po malaman nyo kung virgin pa kaming mga babae. Ayan po, ito po ang 10, ayan, senyales para malaman nyo kung virgin pa kami. Una po, sa balat. Kapag daw po kinukurot nyo yung balat namin mga babae, pag sumama daw po yung laman, ibig sabihin virgin pa. Pero kapag ka daw po hindi na, nakalaylay na, ayan, hindi na siya virgin, masyado na siyang gamit na gamit. Tapos po, malalaman nyo din po kung virgin pa kami mga babae sa dibdib. Pag po ang dibdib ng babae na andini na, yan, masyadong laylay na, ayan, hindi na po siya virgin. Pero pag nandito pa, yung mataas pa, ayan, ibig sabihin hindi pa siya nagagalaw. Sa akin, hindi nyo malalaman kung virgin pa ang dibdib ko dahil, ano, pinamumukulan pa lang ako, bata pa yan. Okay, pang number 3 naman po ay sa puwet. Ayan, kapag ka daw po ang puwet ay nakagarne, yan. Pag daw po nakaganyan, yung lubog na lubog na, ibig sabihin hindi na daw po yan virgin. Pero pag mga nakaganito, ayan, tulad ng puwet ko po. Ayan, nakaumbok pa. So, ibig sabihin, virgin pa po yan. Ang pang-apat naman po na sign, ayan, kapag daw po bagsak na yung katawan mo or nabasag na, bigla kang lumapad, ayan, hindi na daw po virgin yan. Pero pag mga katulad namin sexy, ayan, ibig sabihin virgin pa po kami dahil mga slim pa po kami. Ang panglima naman pong sign, ayan, pag daw po kinikiliti, ang mga hindi na daw po virgin, kahit ganyanin mo ng ganyanin, talagang ganyanin mo, hindi daw po nakikiliti ang mga yan. Pero pag kami mga virgin, gaganyanin mo pala, <laughs> nakikiliti agad kami kahit hindi pa sumasayad yung daliri. Tapos ang pang-anim daw po, ayan, kapag daw po siya aggressive, kapag daw po mga sex ang pinag-uusapan, talagang nakikinig po siya. Ibig sabihin daw po niya, hindi na virgin. Pero kapag kami mga virgin, ako, pag pinag-uusapan niya about mga sex, diring-diri po kami, na sobrang nadidiri po kami. At tapos, ang pangpito naman po, ayan, pag naglalakad. Kapag daw po naglalakad, pag daw po ang mga babae, ayan, yung masyadong kaang na. Ay, pag daw po masyadong kaang na, nakaganyan na, ibig sabihin hindi na daw po virgin yan. Pero pag kami mga virgin, ayan, ganyan po maglakad ang mga virgin. O, alam niyo na kung paano naglalakad ang virgin at hindi na virgin. Tapos, ang pangwalo naman po, ayan, sa pananayo po. Sa pananayo, kung laging uupo, nakaganyan. Ayan, tapos pag nagdadamit, laging kita ng mga cleavage, kita ng mga singit. Ibig sabihin daw po, hindi na yan virgin. Pero kami mga virgin, Ayan, lagi po kami nakaganyan, ipit na ipit po, walang makikita. Tapos yung mga damit po namin, balot na balot. Ayan po, ganyan po ang mga virgin. Ang pangsiyam naman po, ayan, ito po ang pinakamadali. Tanungin niyo po, ayan, tanungin niyo po ng magandang tanong kung, uy, virgin ka pa? Ayan, kapag po ang sagot sa inyo ay, halika, sumama ka sa akin na mapatunayan mo. Ibig sabihin, hindi na yung virgin. Pero pag sinampal ka, pinagmumura ka, ayan, mga virgin pa yan. At ang pangsampu naman po, ayan, sa bunganga daw po, nalalaman kung virgin pa o hindi. Kapag maluang daw po ang bunganga, yung maluwang, ayan, ibig sabihin, hindi na daw po virgin yan. Ayan, kaya kami mga virgin, ayan, masyado po kami mahinhin magsalita. So, ayan po yung mga 10 senyales para malaman niyo po kung mga virgin pa kami. Bye! Ito po si Dyosa the Virgin!